Hello guys! Ako nga pala yung nag-anak sa binyag today at yan ang aking anak at ang anak ng aking bagong kumare. At yan nga pala ang tatlong yan ang bago kong mga kumare. At nandito na kami sa Mandarin. Umpisahan ko na ang unang sabak. At yan ang pangalawa sa sobrang gutom. Siyempre, patatlo.
Guys.
Ah, patatlo na, hindi tayo magpapalugi. Hindi ko lang alam mamaya kung ako'y makakapagpaapat pa. Ay busog na yan ang gagawin. At nagmamaritisan pa mga aray. Basta ako'y tuloy na ang kain din eh. Bahala kayo. Tuloy na ako. Mauna na. At magdi-dessert na agad ako. Yan may ice cream. Saka yung chocolate na yan. Five. Okay. Thank you. Ay, one. Ayun na. Video yan. Ano ka ba? At ayan na nga ang nangyari nung makabulos, hindi na makatayo sa sobrang busog.
Kasama ba tiya?
Naku po, ay kailangang magpahulaw.